kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, dirisahan po. Ako po si Noli De Los Santos, taga Santa Cruz po. Isa pong may misda. Noon, marami. Sa gana, kaya ang ng pamilya. Kaya ko paralin ng mga anak ko. Ang isda kami. malaklang Nanan kami ng Bipar, sinasabi mga kaming ID. Kumuha kami ng ID ng Bipar sa pantangga, para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mag-ista kami sa ibang sa ibang shoreline. Tiyay na kaman ang kalaban namin. Saan ba na kami talaga may ingista? Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Nasabi ko sa mga napo, mo muna kayo anak. Dali yung kakaya ng papa. Dahil ito po, Tinadaan ko nalang po sa luha. Tinadaan ko nalang na po sa inyo. Na. Ngayon lang po kayo bumaba. Haramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, unti ang binta. Dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin, bigas Bigas, kurinti, tubig. Paano na pinanganap po kaming mahirap? Sana naman kahit kunting ginawa lang sana po. Maranasan din namin kuminhawa kahit kunti lang. Ang lang namin po, mapara namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kunti po sa maraming pera. Sana po, ang namin kayo na mangilisda. Tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangilisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang banid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na limang libo, dalawang libo, tutusin kami mang isda. Hindi namin kailangan yan. Kung malaya kaming mang sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kami kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, hindi nyo kami kilala. Paano po? Ito po, dirisahan po. Dilit po, ang sinasabi ko, sa salubing ko po, dilit sa po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa aming kami maging Dahil sinasabi ko lang po ang salubing namin kami maging Irap Hirap na hirap po kami. Hindi po sa ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat. Okay, starting 2014. So bago po mag-2014, malaya ho kayong nangingisda doon. Opo sir, mula nung gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli nung May 14, ngayon pong taon lang na nangyari ulit.